Sige na, kay bayaran na to na, kay giigang na ko, mulakaw na ta.
Dali na!
Hoy, kawatan!
Pre, nangawat pre oh.
Abangan na to, pre!
Ay, inyong bayad!
Mali na mo, nanata diri sa meatshop ng bayan. Presko kayo mga karne diri, pili mo sudan nyo diha. Move! Uy, dara hotdog! Alme!
Ay, kung niyo!
Ayay, darang mga manok nga paborito nako. Lutoon fried chicken.
So, welcome to Meatshop ng Bayan. Apo tayo mga products. So, first, mao ni ato ang mga timplados. Diri ato ang tocino, ang atong chorizo, ground pork o Shanghai. Uh, freshly made sa among among uh, formulation o kami po yung nagabuhat sa atong timplados. Diri sa Pikas, naa po tay um, mga ready to cook products. You have fries, siomais, o ato ang mga big shots hot dogs and tender juices and pure foods na hot dogs. Um, especially uh, the team na among gina-endorse ang San Miguel Foods uh, because we all uh, naa pod may background sa ato ang uh, ato ang owner o ang management team sa San Miguel.
Pre, unsay ingon pre? Ambot oy, wa po ko kabalo.
Ay sir, pasensya na kay sira kay wa sila kasabot sa imong gipang istorya. Uy, kamong duha pamili na mo diha.
Boss, kani kuha, okay ra ne?
Yati ka duha pa jud gipili o isa ra.
Grabe oy. Gina lang oy, isa na lang.
Ay sir, asa din gikan ninyong manok o karne sir?
Kaya atong manok gikan sa San Miguel Foods, uh, Magnolia Chicken.
Ah, bantog ra sir kay presko kayo.
Di langay-langay ra gyud ning tawanan niyo pamili na diha.
Okay boss, pili ko ha. Este, di mo ni maabot ni. Silupin no?
Di Ginoo ko, anong kini man akong mga nabatos oy. Ako'y kuha be. Draw. Sula ni mga bagakanin ko na diha.
Ini ako boss kay mo ni paborito nako. Ni, mo ni akong paborito. Daghan na ko boss. Paa. Woo! Kalami bale.
Hmm, dagan na bitaw, murag ikaw mobayad.
Okay na ni boss. Daghan no.
Sige na, kay bayaran na to na, kay giigang na ko, mulakaw na ta.
Dali na!
Hoy, kawatan!
Pre, nangawat pre oh.
Abangan na to, pre!
Ay, inyong bayad!